Kakitang kos mo na nagod sara gasto yun.
Dinuguan, magdinuguan ta, magdinuguan.
Di man ako kaya gumulungan ko kay ding.
Magi okay na mo na, nagbulag naman na. Oh. Nato na na siyang timplahan. Pablinglingan na nato na siya. Ala, umutar pa jud.
Ta trapong ring mga dugong pisik-pisik oh.
Bling oh. Kana din na ari, guys, oh. Pagana kasi.
Bibi, napa ka diya? Ay, nalang sara. Bahala na.
Talsikan ni kuan day. Ilag yung dugo kay natalsikan man.
Dai bunungi ko kay ding.
Ay, lami as dinuguan, guys, oh. Karon pa kita kalutog dinuguan na niya. Mga unday taron luto na, guys. Ana be tilawan. Tilawan, tilawan.
Galit mo?
Tilawan, tilawan, tilawan. Tilawan.
Ah.
Wala kasin.
Lamia ato. Dali ra magud maghimo basta kwal isula ra magkugi ra jud ba. Ah, crispy fry.
Bintaha jud ning mananom ta kay naa naman jud bunga. Mo ni tanom ni MM, mga idol, oh. Tanawa ra gud ninyo, tanawa ra gud ninyo ng sili o bunga. Oh, mo nay punuan. Oh. Mo nay punuan, oh. Ah, jadi ajoy bunga. Nakabunga jud siya, mga idol. Hinog na niya atong kuhaon kay ato isagol sa dinuguan. Post on ni M. Di Halang, di kag halang.
Ayaw, di.
Alami ka idol, oh.
Ko anong pula kayo?
Lami ka idol, oh. Kuhaon yun nato na siya tanan.
Ayaw ko atanan.
Ngano man na?
Kay di man hinanglag mahahalang kay tanan.
Kuhaon, tulo ko buok atong kuhaon, dol.
Ah, wala na yung bunga. Bantay maibot ng usa. Di para ba hinog?
Ayan, dol, oh. Nakuha siya tag tulo ko dol, tulo ko dol, tulo ko dol, tulo. Tulo dol, tulo, tulo.
Ang na ding.
Mutas dinuguan, dol, oh.
Ding, adagana. Ora maghalang ni ding.
Di na. Wala magod. Wala magod. Wala magod pus ah.
Di niya kakaon si Di kakaon si Imin.
Dinuguan, bay, dinuguan.
Dinuguan po to.
Kana mo'y gwapo kay dinuguan oh, nya na. Kulang nigputo. Kulang nigputo oh, dinuguan oh. Yuhu. Kinan-anay day.
Tag singkong takos. Tag singkong katakos, tag singkong takos.
Katong galuto ka atong una ding di na ko bit. Karon lami.
Kami meron.
Labi na gi. Pakupsan pa ning kuan ani. Nalimot dai ko magluto dinuguan, pakupsan di ay. Para mo. Kulang asin. Daghanan ka tilaw ani, wa jud ka bantay kulang asin.
Okay ra.
Hap. Ikaw dias kusina dol. Tuway ka kas kusina.
Ya. Ya.
Dol, kusina.
Kira ko dire. Sa buwan.
Nog air fryer.
Sa air fryer.
Air fryer nang lutuanan japon og karne. Prito. Wala na yung mantika, mantika. Itagulan tanig unod mga 1/4.
Tambok ba?
Oh, harong daghan. Nodot sa?
Dagan yung sabot.
Mao gani.
Napa may sunod luto? Pinita kayo. Sili na yo. Tilawan nato ni sili ah.
Ma,
Di man halang.
But-but. Hili halang sa imong mata.
Alam guys, tanan. Parang gumawa kaya lang tanawa lang sa palang.
Kato ding, kato ding.
Di man tawon halang.
Halang.
Di man tawon halang, tamis kayo oh. <laughs> Isa.
Kulang pagsuka, Dot.
Mamaya mo pagkantuan sa?
Kulang pagsuka. Gwapo taning butangan pag masuka para aslom-aslom.
Dito ka na sobra ka aslong ko.
Murag panos.
Ano yan, mga 40 minutos.
Ugad pa dol, ugad pa.
Ay, pa.
Ay, kadagan na di na mahurot.
Tabi, tabi.
Hantod pa ni ugma. Wala may nabot bisita. Init lang kayo, dili na to mahalutot.
Nay ko.
Ha? Kok? Asa na ko? Inita.
Tung unang galuto kag inani nganong pula man to?
Kuan gipinaklay to nako.
Isan pa dugo pula.
Oh. Dugo mo pula dyan ang dugo basta pinaklayon.
Dili.
Pabukala nimo na siya imong sulod, gisulob na ko tong plastic. Tibuok pinaklay man.
Ah.
Itibugol tong dugo ato?
Pagpabukal sa karne, apir mo magpabukal tong dugo, pero isulod nimo og
Tibugol ani nga sabaw maning dugo ah.
Isulod nimo og kuan. Plastic, di mo apilog hiwa ani. Pula ng dugo.
Pwede eh.
Dili sumod.
Wa may tambok. Nya katong impilya sa China eh, ako biyang gi kuha.
Di na ikaw. Isagula na tong kuan. Kasi sumdi.
Taas na kong timpla oh. Tabaang pa ako ah. Salamat sa dinuguan. Ako. Buto kong Diyos na busog. Thank you for watching. Bye-bye.